Ang nakaraan, edging, almost there but not quite. Nasa edge of glory na sina Juan at Happy. Kaso, rumesbak si Agatha.
Ipapa-annul mo ang kasal niyo ni Happy so you can marry me? Or makikipagbalikan ka kay Happy pero mawawala sa kanya si Katkat?
Nabanggit sa akin ni Juan na may balak siyang lumigaw sa iyo uli.
Talaga ho?
Gusto niyang makipagbalikan uli sa iyo.
Hmm?
Oo.
Bad romance, relasyong hindi nakaka-fresh.
Juan, pare, ang hirap naman ng sitwasyon mo, Chong. Bakit pa kailangan idamay ni Agatha yung bata? Dude, she's one crazy hot chick. Pero kung ako yan, <laughs> kayang-kaya ko i-handle yung mga crazy hot chicks na yan.
Bro, kilala na naman kung gaano katuso si Agatha. Siya yung tipo na hindi magpapalamang.
Well, pinaglalaban din niya yung commitment niyo. You should understand her on that point.
Alam ko naman yun. Pero hindi talaga ako magiging masaya sa kanya. I just want to be happy. I want to be with Happy.
Yo.
That's not going to be easy. Gustong-gusto ka pa ni Agatha. And she won't walk away sa relationship niyo ng ganun-ganun lang.
Tsaka pare, mag-ingat ka. Isang pagkakamali mo lang, hindi lang ikaw yung mamomroblema, pati si Happy tsaka yung anak niyo. Delix yan, pare.
Exactly.
Masarap.
<laughs>
Beautiful. Best. Good.
Oh, Juan, anong ginagawa mo dito? Kanina ka pa hinihintay doon, ha? Ni Katkat saka ni Happy. Nakalimutan mo ba, iho, na may dinner doon? Alalang-alala kami sa'yo. Ano ba talagang nangyari, ha? Ano? Ano ba yan? Ay, nangangamoy alak. Naglasing ka pa, no? Nakipag-inuman ka.
Mameng, kararating lang naman ng apo mo, nirarantsada mo naman ang tanong.
Mamo, Papi, meron akong sasabihin sa inyo.
Nag-request ho kasi si Agatha na mag-file ako ng annulment kay Happy. Kung hindi, isusumbong niya raw kami sa DSWD.
Abay, Diyos mio. Hindi talaga titigil yung bruha na yon. Sinasabi ko na nga ba, walang magandang idudulot yung babae na yan.
Alam mo, kung sa bagay, masaya yung iniuwi mo yung dalawang babae. Ha? Parang nakakainggit ka eh. Pero ganyan din naman ako nung kabataan ko.
Pero Papi, mahal ko ho si Happy. Kaya hindi ko siya kayang hiwalayan.
Pero kailangan isipin mo kung ano nakataya rito. Kung pipiliin mo si Happy, tiyak gagantihan ka ni Agatha. At maaari pang mawala sa inyo si Katkat.
Iho, gustong-gusto namin na magkabalikan kayo ni Happy. Pero napansin din namin na importante din sa kanya yung bata. Kung pag-initan sila ni Agatha na yon, baka naman mawala ang chance ni Katkat na magkaroon ng sarili niyang pamilya.
Masaya ako nakabalik na tayo sa estanteng to, Happy. Namiss ko tong bahay na to eh. Kasama mo.
Hindi na tayo aalis dito. Dito na tayo titira sa estanteng to kasama si Kat Kat. One big happy family.
Juan? Hi, Juan.
Happy, sorry ah. Sobrang na-traffic ako sa EDSA. Nalobat pa yung telepono ko. Hindi na tuloy ako nakahabol sa dinner natin. Nasaan nga pala si Katkat?
Ah, si Katkat. Nakatulog na kakaintay sa'yo. Nagugutom ka ba? Ipinagluto kita ng paborito mong adobo. Pagkain na kita? Okay ka lang, Juan?
Happy, meron kasi akong kailangan sabihin sa'yo.
Actually, ako din, Juan. Meron daw akong gustong sabihin sa'yo. Ano nga, wala nga akong lakas ng loob sabihin sa'yo nung umpisa, pero nung nakausap ko si Mamo at Papi, binigyan nila akong encouragement na sabihin sa'yo kung ano talaga yung nararamdaman ko. Juan,
Sandali, sandali, Happy. Pakinggan mo muna ako.
Hindi, Juan. Mahal na mahal kita. At gusto kong bigyan ng second chance ang marriage natin.
I bet you didn't see that coming, Juan. Paano ka na ngayon? Sabi naman sa'yo eh, di ka pwedeng mamangka sa dalawang ilog.
<laughs> Nasabi ko din. <laughs> Kanina kasi kinakabahan, feeling ko mabubulol ako kung sasabihin ko sa'yo yung totoong nararamdaman ko. Ito na nga, nasabi ko na. Parang hindi kaya natutuwa. Naunahan ba kita? Teka, teka. Gusto mo rewind tayo. Ulitin natin para, kunwari, sasabihin mo pa lang sa akin yung sinabi sa akin ni Papi. Teka. Teka lang ha. Ito na.
Hi, Juan. Gusto mo kumain? Ipinagluto kita ng paborito mong adobo.
Happy, sorry. Hindi mo naiintindihan eh.
Ang alin nga? Ang alin? I'm sorry.
Happy, I'm really sorry, Happy.
Juan, saan ka nagsasorry? Ba't ka nagsasorry?
Happy, huli na yung lahat sa ating dalawa. Hindi na tayo magkakabalikan. Gusto ko na ng annulment.
Juan naman kasi, panira ka ng moment. Game na nga si Happy sa take 2 eh. Ikaw naman ang nag-back out. Wala na nga ba talagang chance ang love story ni na Juan at Happy?
Ay, Diyos ko. <laughs> Nakakahiya naman ako. Parang hindi naman ako na-inform. <laughs> Kala ko naman, mali yung pagkaintindi ko. Assuming naman ako. Diyos ko, nakakahiya.
Happy, hindi, hindi. Nasa akin naman yung problema. Wala sa'yo.
Ay, hindi, hindi, Juan. Siyempre, intindihan ko naman yun. Ano lang ako. <laughs> Nadala lang ako dun sa sinabi ni Mamo at ni Papi. Ano naman, no? Kala ko, mali lang siguro yung pag-iintindi ko. <laughs> Kasi, ano, para tuloy ako nabudol-budol ka. Pasensya ka na, nakakahiya. Diyos ko. <laughs>
Happy, I'm really, really sorry.
Juan, okay nga lang. <laughs> Okay lang nga. Ang kulit mo. Teka, ano, ibig sabihin ba nito, magba-back out ka na dun sa laro natin ng bahay-bahayan?
No, no, no. Walang mababago dun sa setup natin. Aantayin natin ma-finalize yung papers sa pag-ampon kay Katkat. Kasi sinimulan natin ito na magkasama, tatapusin natin ito na magkasama.
Tama. <clears throat> Teka, gusto mo balik natin, rewind, ulitin lang natin to para kung hindi nangyayari. Ay, Diyos ko, nakakahiya. Ano ba yan?
Uy! Hi, Juan! Kumain ka na ba? Ah, minuluto akong adobo. Ha? Kain ka na. Good night.
Ito na yata ang pinakamasakit na mga salita para kay Happy. Nasaktan na nga siya. Nakuha pang mag-good night. Pero ang hindi niya alam, hindi lang siya ang nasasaktan. Kung alam lang ni Happy kung bakit to ginagawa ni Juan.
This is a surprise. Tuesday ngayon, di ba? Araw ni Happy. So bakit nandito ka?
Ginawa ko na yung gusto mo. Sinabi ko na kay Happy. Sana maging masaya ka na.
I know you're upset. But believe me, one day pasasalamatan mo rin ako. Marirealize mo na tama ang naging desisyon mo. Alam mo kung bakit? Because I will do everything to make you happy. Wait. No, no, no. Erase that. Not her name. Anyway, Juan, dadalhin kita sa langit. Bawat araw, bawat gabi, for the rest of your life.
Ma'am, umiiyak po kayo?
Ano yan, anak? Hindi ako, ano, may napanood lang akong pelikula kanina. Teka, ikaw, ba't gising ka pa?
May bad dream po kasi ako.
Bad dream? Anong bad dream mo?
Si Popsy po sumakay po ng airplane. Iniwan niya na po tayo. Tapos hindi na daw po siya babalik. Di ba hindi naman po yung totoo yun?
Halika dito. Anak, hindi yan totoo. Hmm? Baka naman yung pagsakay niya sa eroplano, eh, pumunta lang siya sa trabaho.
Pwede po, pero dapat di ba magkakasama po tayo, Mamsi?
Anak, halika dito. Anak, huwag na huwag mong iisipin na malayo ang popsy mo o hindi tayo buo. Dahil kailangan magtrabaho ni Popsy para sa pag-aaral mo, para sa mga toys mo. Hmm?
Opo.
Kahit wala tayo sa iisang lugar, dito, buo tayo. Hmm?
At dyan din po sa puso niyo.
Mm-mm. Halika nga dito. Tabi tayo. Tabi tayo.
Kampay! Para sa martir nating kaibigan, si Juan dela Costa. <laughs> I salute you, bro.
Iba ka talaga, bro. Sinakripisyo mo yung nararamdaman mo para sa kaligayahan ni Happy.
Bro, hindi ako ganun ka-proud sa ginawa ko. Unang-una, nagigilty ako na kailangan ko saktan si Happy kahit alam ko bandang huli. Alam ko naman para sa kanya din to eh.
Talino pala ni Agatha. Imagine mo, na-corner ka, bro. Totoo nga pala yata yung chismis eh. Na
Tatlo yung utak niya, no, pare? Tatlo. <laughs> Pero Chong, eto ah, tiis-tiis lang. Kasi kailangan nyo pagdaanan yung annulment nyo. Okay? Sa huli din naman, win-win situation. Agatha gets you, si Happy naman may kat-kat. Eh di everybody happy, di ba?
Except kay Juan. Dahil hindi niya makukuha ang totoong gusto niya, si Happy. Kaya sa sitwasyong ito, alam ni Juan na siya ang talo.
Very good.
Popsy! Good morning po.
Hi. Good morning.
Momsi, yayain niyo na po si Popsy para kumain na po tayo.
Ah, ikaw na ang magyaya kasi mas matutuwa yan si Popsy pag yayayain mo siya kumain. Hmm?
Popsy, kain na po.
Thank you, Kat Kat. Halika, kain na tayo.
Ano?
Hala, Mamsi! Nahulog kutsara ko!
Palitan ko na lang, ha?
Nako.
Palitan ko lang. Kutsara. Oh, Kat, Kat, kumain ka na, ha? Huwag mo na ilalaglag yan.
Momsi, Popsy, magkagalit po ba kayong dalawa? Hindi po kayo nag-uusap eh.
Ay, hindi.
Hindi, Okay kami.
Oo, okay kami.
Ano nasabi yan?
Gusto mo nga pala ng itlog.
Thank you.
Kain ka na, anak.
Momsi, Popsy!
Ay.
Welcome po sa aming home sweet home.
Good morning, Kat Kat! Bibo talaga ng pamangkin ko.
Siyempre naman, manang-mana yan sa lolo eh.
Pwede dapat sa lola.
Hindi, sa lolo.
Diba?
Tara, pasyal naman tayo. Si Henry tsaka yung mga bata nasa bahay lang. Tara, family outing!
O sige, ayusin ko na yung mga plato.
Nako, ako naman oh, sorry. Pass muna siguro ako dahil may mahalaga akong kliyente, kaya mauna na ako sa inyo, ha? Bye-bye, Kat Kat!
Wala po ba kayong nalimutan, Popsy? Yung goodbye kiss po kay Momsi.
Nag-kiss na siya sa akin dun sa loob ng kusina kanina.
Gusto ko po makita, please. Please, Momsi. Please, Popsy. Please, please, please. Please, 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 please po.
Sige na, pagbigyan niyo na yung bata.
Ito na.
Yay! I love you, Momsy! I love you, Popsy!
Oh, ikaw talaga. Sige, bye-bye na ha.
<laughs> Bye, Juan!
Bye-bye. Una na po ako. Sige po.
Ingat.
Yeah.
Ingat ka, ha?
Lolo Bolong, pwede po ba kami maglaro sa taas?
Pwedeng pwede po. O, basta huwag kayo masyadong malikot doon, ha?
Opo.
O, sige, sige. Ingat na kayo, ha? O, akyat na. Lucky, samahan mo na yung mga bata.
Walang tatakbo.
Oo.
Walang tatakbo.
Ikaw na bahala sa kanila, ha?
Ay naman, nakakatuwa naman tignan kayo nila Juan at saka ni Katkat. Alam mo, dapat mabigyan kayo ng award. Family of the Year.
Naku. Alam mo, nakakatakot lang. Dahil baka mamaya, masana yan si Katkat na nandyan ang tatay niya. Eh, paano kung biglang pigilan ni Agatha yan na bumisita sa inyo?
Nay, hindi naman pwedeng gawin ni Agatha yan. Ano ba naman magagawa niya kung nagbalik loob na si Juan kay Happy? At saka, kung tutuusin, legal na mag-asawa pa rin si Juan at saka si Happy. Yang Agatha na yan, photobomber lang yan eh.
Ah, talaga ba? So, maghihiwalay na si Agatha at saka si Juan. Magkakatatay na ang apo ko. Oh, hala anak, ano nangyari sa'yo?
Happy, ano bang problema?
I owe this one to you, Bob. Because of you, naunahan ko si Juan sa mga plano niya. Cheers to our friendship.
Buti ka pa, nakuha mo na kung ano yung gusto mo. Samantalang ako hanggang ngayon hindi pa rin.
It won't take long para maging official ang hiwalayan nila ni Happy. Kaya kung ako sa'yo, ilabas mo na ang alas mo. You have to give your best shot para magustuhan ka ni Happy.
Gusto mo makita yung alas ko? Ito. Ito ang alas ko.
Wow! That's a gorgeous rock!
For my gorgeous queen. Alam mo bang right after ng high school reunion namin, lumipad ako patungong Inglaterra para makipag-usap sa mahal na reyna ron. Para bilhin tong singsing na to. Kaya lang, pinalagpas kong pagkakataon. Masyado ako naging mabait.
What do you mean?
Confident kasi ako na mas gwapo ako kay Juan. Mas matalino. Mas macho. At mas malakas ang sex appeal. Kaya lang, sino mag-aakala kay Happy na susundin niya yung advice ni Andrew E. Na humanap siya ng pangit.
Bob, careful. You're trash-talking my boyfriend.
Kasalanan ko to eh. Hinayaan ko sarili kong mahulog ulit kay Juan. Pero ako na pala yung kumakapit.
Teka, teka, anong ibig sabihin niyan, anak?
Gusto na ng annulment ni Juan.
Anyway, may pag-asa ka pa naman kay Happy. Lalo na kapag na-annul na yung kasal nila ni Juan.
You're right. No more Mr. Nice Guy. Simula ngayon, hindi ko na palalagpasin ang pagkakataon.
Cheers!
Anak, pwede ba tigil-tigilan niyo na yung laro ninyong yan, ha? Ikaw lang ang nahihirapan, ikaw lang ang nasasaktan. Alam mo, hindi ka namin pinalaki para ganyan-ganyanin ka lang ni Juan, ha?
Tay, pagbigyan niyo na ako. Eh, hindi ko to pwedeng... Kailangan panindigan ko to dahil nawala na nga sa akin si Juan, hindi ko hahayaan na pati ang anak ko mawala din sa akin.
Pero Happy kasi, ang hindi ko naman maintindihan, paano nag-iba yung ihip ng hangin? Eh di ba ang sabi mo nga, nagugustuhan ka na ulit ni Juan?
Simple lang yan. Pinaglalaruan na naman siya ni Juan. Ganun lang yun. Yun lang yun. Simpleng-simple.
Tay, hindi niya ako pinaasa. Ako yung umasa.
Hindi, Happy. Hindi ka umasa sa wala. Alam mo, ramdam ko mahal ka ni Juan eh. Hindi ko lang talaga maintindihan bakit nagpalit yung isip ng lalaking yun.
Aba, eh malamang dahil dun sa Agatha na yan, kaya ganun.
Abangan! Magkakabati na sana sina Juan at Happy. Pero may bagong neighbor na sisingit.
Hi, neighbor.
Ikaw yung bago naming neighbor?
Party in full swing ang revenge ni Agatha.
Hindi na kayo nahiya. Nakaganyan kayo sa harapan ng lahat ng tao, sa harapan pa ng bata. Si tita talaga, ang KJ. Tita? Katita to, mas matanda ka pa sa akin, no?